Hi guys! Samahan niyo ako magluto ng tikoy. O, tikoy to guys, yung ginawa namin nung Chinese New Year. Meron pa pala. So ayan. Nagbatil ako ng isang itlog kasi ilalagay natin dito pag tapos ano, ipriprito. Pero ito lang. Hiwain ko muna itong tikoy ha. Kung dito sa Singapore ang tawag nila is tiamkwe. Ayan lang guys. So hiniwa-hiwain laing ng ganito tapos iprito mo na mamaya. Ayan, di ba? O, ilagay mo dyan sa binatilan mong itlog. Yung para bang palaman mo sa itlog ba to? <laughs> Ganun lang. Ayan. So, kailangan mong hiwain agad lahat-lahat para iluto mo na lahat minsanan. Ayan, masarap pang kape to. Yung kape puro ba? Di ba? Ah, ayan. So, kailangan nating maghanda ng kawali. Pero i-mix mo muna yung itlog para malagyan lahat ng itlog itong tikoy mo. And then, dahan-dahan mo mamayang ipasok sa kawali ah, para ano, hindi magdikit-dikit. So, ayan. Isa-isahin mong ilagay. Patient is the key ka nga ang pagluluto para masarap yung lulutuin mo. And then now, ilagay ko na lahat. Double, double coating, double coating, ganun. Ang paglagay ng itlog dito sa tikoy, guys, parang nagpipintor lang. <laughs> Diba? So, ayan. Kailangan mong ano, baliktarin. Baliktarin mo, ganun. So, eto na, eto na, eto na. Kailangan ng panoorin nyo guys para, eto guys, madali lang gawin itong tikoy. Kailangan mo lang ng glutinous rice flour, isang pack of five hundred, tapos yung tubig is four hundred fifty water, at saka yung konting oil lang. Yun lang. Tapos, i-mix mo lahat yun. Asukal. Asukal na four hundred also gram. Asukal, tubig, at saka powder, malagkit na powder. I-mix mo lahat, tapos i-steam mo. Ganun lang yun kadali guys. I-steam mo ng, kung kahoy ang gawin mo, di i-steam mo ng four hours. Oo. Kaso kami uling ang ginagamit namin dito. So, ayan yung umaga, ten to seven. Oo, di ba? Kasi nga lang, konting apoy lang naman ang ilagay mo para ba slowly cook, ganun.
Hindi kagaya na pag, pag gas kasi, mangingitim na mangingitim talaga yan. Kaya ang ginagawa ng amo ko, ni Lola, ka, ay uling. So, ayun uling, konti. Pag kumulo na yung tubig niyan, konti na lang yung ilagay mong tubig, ay yung uh, uling para hindi na, ano, mag-overflow yung in-steam mong tikoy. Ganun. Kailangan talaga ng tiyaga pagluluto. Kung wala kang tiyaga sa pagluluto, better wag kang magluto. Lahat tayo alam natin magluto, pero yung ano ba, the way you cook and the food you cook, ayun. Kasi pag masarap, hanap-hanapin talaga. Ganun din ang magluto ng kutsinta, guys. Kailangan mo din, ano, patient is the key. So, eto, maluto na guys, diba? Ayan, oh. Salamat sa panonood guys. Hanggang sa susunod. Salamat sa pagsuporta sa akin. So, tara, kain na tayo, magkape na tayo, okay? Eto na, luto na ang aking tikoy.